Nagpunta kami sa ospital mga manang no kasi mag, magpa-check up lang sana kami ba kung okay pa daw yung lagay, kung nagbitay-bitay pa ba daw. Excited na ako mga manang, akala ko si Elias nung lumabas ay ang mananap pala na takloy. Mga marites kasi ito mga person mga manang. Nakarinig kami na nag-sale daw yung lander sa Davao. Kaya since nandito kami mga manang, so walay pagduha-duhag, larga bula oy. Mga manang, ay magtingin-tingin lang kami ba, pero parang maiimpas man ang milyon natin dito manang. Ay kay marami man mga lami-lami na pagkain dito makikita natin. Ay mag-heart-heart man itong kalimutaw natin basta makikita tayo ng lami-lami ng mga pagkaon oy. Parang hindi man talaga maiwasan, makapunit-punit man talaga tayo oy. Kaya lang hindi tayo makapamili ng maayos. Uy, kasi nandito man yung inahan sa kanunay panabang magsige mamarites sa atin, oy. Kasi ang sabi niya, napupurdoy na daw yung insect sa negosyo niya. Yung mukha niya ang pangit-pangit na daw, na daw kamukha niya yung alien doon sa Mars. Ito naman si Mi Amor, ang lipay-lipay talaga niya mga maring kasi makikita na yung mga pagkain na kinakain niya doon sa, sa U S ba. Na parang napupula na daw siya sige kaon-kaon ng buwan dito sa Pilipinas, oy. Kaya ang sabi ko sa kanya, kumuha ka ng mga pagkain na gusto mo, yung mga pagkain na kinakain mo doon sa labas ba? Kaya alam ko napupulaan na ikaw sa buwad ba? Pero siguraduhin mo lang, Mi Amor, na hindi maiimpas yung ten million na tinitago-tago natin ba? Paano na lang yung pag-process ng papers natin papuntang U S da mamaimpatso talaga ba? Bisin pili talaga tayo mga inday, no? Kaya lang parang magugutman man tayo siging pili-pili nito. Kahit nakasale parang hindi man natin afford pa rin yung mga presyo, oy. Kaya ang sabi ko sa kanila, magkain-kain na lang tayo dito since nandito naman tayo. Sabi nila, American food man daw yung mga pagkain nila dito. Hindi man makauyon ito mga kasama ko kasi mga Mexicandan man ito ba. Hindi man daw makauyon itong mga tilaok nila mga inday. Kaya ang sabi ni Father, so doon daw kami magkain sa kambingan sa Times Beach kasi lami-lami daw doon ang mga kanding nila ba. Ewan ko ba mga inday, bakit doon sila gustong kumain sa kambingan? Hindi man siguro naliligo itong mga mananap, oy. Kaya ang sabi ko sa kanila, ipagawas na nila yung mga milyon nila, oy, kaya para makakain na kami ba. Kaya lang mga manang, grabe ang pakyut ng mananap na takloy na ito kasi nalilipay daw siya ngayong araw na to ba kasi hindi daw siya nakapanghurnal. Kaya lang medyo natagalan kami mga inday, no, kasi hindi man ito nagkasinabot ang insikwaka namin na tour guide at saka Mexicanda namin na driver. Malami-lami nga talaga ang mga pagkain nila sa mga kanding dito mga manang, no. Kompleto sila sa mga menu sa mga kanding ba. Kaya lang puro mga kambing yung, yung luto nila. Tsaka yung kumakain dito para ding mga mukhang mga kanding mga manang. Maganda talaga ang ambience nila dito, no, kasi tanaw na tanaw mo yung coastal road ng Davao City ba. Kaya hanggang dito na lamang ang video na to mga manang kasi nagigutom na yung mga mananap ba. Kaya kung saan man umabot ang video na to, paki-comment lang dyan sa baba.